Okay guys, magandang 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 tanghali. Ay, gabi na pala. Tanghali, tuloy. Tuloy pa rin. Congratulations sa lahat na nakasabay ha. Naka-rumble din tayo. Kahit ano, kahit papano, no? Congrats sa mga nakasabay. Konti lang eh. Okay na yun. Sa outlet ako tumaya eh. Rumble 10. O, 10-10 yung tayada. Lahat ng eskalera. Lahat ng eskalera 10-10, 10 straight, 10 rumble. Oo, okay na yun kaysa sa wala. Diba? Okay na yun kaysa sa wala. At least may balik tayada, di ba? <clears throat> Thank you so much for coming. Thank you for the like. Teka lang, tingnan ko muna yung guide ko. Ngayon ko lang nakita eh. Sa outlet. Na, saan ko nilagay yung isang... Naiwan ko pa yata yung ano ko. Unahulog. Okay.
Nahulog pa yung ballpen natin. So, 351, 435 yung labas. So, 519, 5 7 3, 5 7 3. Delikado yung 573 ngayon. Mag-straight pa yata 35. 2 7 9. Okay, tapos 420, 435, 440, 6 6. Ba? Lang nga, triple. May triple tayo ngayon. 8 8 2 4 1 5 5 3 6 4 3 5 3 3 4 9 5 5 7 2 1 6 3 7. Parang yung 637 schedule ng gabi to ah. O, tama nga. Schedule 7 763 yung ano, 9 o'clock. Tapos lumabas pa sa computation ngayon 637. Okay, so guys. Okay. Sige. Ito yung ano natin.
So, yung power tips natin, pwede pa ninyong tayaan. Okay, pwede pa ninyong tayaan. Kasi pwede pang magskalera ngayong gabi. Pero pag nag-double kayo, double 4, double 3, double 4, double 5. Yan ang ano ninyo. Ah, may double 8. Sorry, may double 8 pa rin. 882. Lumabas na to, di ba? Lumabas na to. Itong 882. O, tama. Pizza 6, 5 p.m. Okay. So, pero kung gusto niyo pabalikin, okay lang. Yung dawan natin ha, 230, wag niyong kalimutan. Ba? Hindi natin alam. Muratsada yan. Sira tayo. Okay. Yung 4, 435, ingatan niyo si double 3, baka mag 334. Ha? Ingatan niyo si 334. Si 44 naman, 440. Yan ang mga double natin ha. Huwag niyo kalimutan. 334, 440 at 955. Okay? 955. Okay. Meron tayong 721. Kaya lang, kung gusto type nyo magpa-double, 711. Okay? Kung mag-type nyo magpa-double ng 1, 711. Oh. Yung anniversary ko ah, 22. Yung anniversary ko, 22 years sa marriage. O baka ano, baka rumatsada. 230 yung ano natin, yung ating dawan, yung best double natin nakatabi ni best escalera doon sa ano natin, 202. Huwag niyo kalimutan. Tapos, okay. Mayroon tayong ano, mayroon tayong May bagong power tips tayo. Okay, may bagong power tips tayo ha. May bagong power tips tayo. Okay. Yung bonus natin, I mean, ano tawag, power tips, bagong special number. Okay, bagong special number natin is 145. Kung magpapaslide ka dito, pag nagpa-slide ka dito, palitan nyo si 4 kay 9. Ang arrangement dito is 519. Okay? So, hot number. Hot number. Hot number natin is 573. Okay? 573. Tapos, kung magpapaslide kayo, 637. Okay? Best of the best natin. Best of the best natin, 279. Kung magpapaslide kayo, 597. Okay? 597. Tapos, yung regalo natin, regalo number, okay, regalo number natin, 721. Okay? 721. Pag nagpa-slide kayo kay 721, 517.
Okay, 517. Okay. So, yun ang bago nating power tips. Okay, bago nating power tips. Ang special number natin is 145. Ang hot number natin is 573. Ang best of the best natin is 279. At ang regalo number natin is 721. Pero nagbigay tayo. Okay? Nagbigay tayo. <laughs> Ano ba yan? Okay. Tinest lang natin kung ano yon. Okay. Kung magpalit din tayo ng best numbers ha. So ang best probable natin, best double, si best double ganun pa rin. Best iska, palitan natin kasi lumabas na. At si best triple. Okay, si best probable natin, oh. Okay, best probable natin is 341. Okay. Best probable natin is 341. Dali natin si 34. Bumalik si 35 eh. Baka bumalik si 34. 202. Yung best escalera, Yung best of the best natin kanina. Yung best of the best natin, BOB natin kanina. 6 8 6 8 7. At yung best triple natin, 666. Okay? 666. Okay guys, yun na po, no? Maraming salamat po sa inyo lahat. At dito na po muna magtatapos yung live natin. At good luck. God bless po. Bye-bye.